Hello guys. Harvest time na po, guys. Na ako sa basakan ron. Wala yung basakan sa kugugangan, guys. Barato kaayo ang presyo ron oy, di size na lang. Wala abot og 20. Pero sige lang. Salamat gyud sa Ginoo kay naay harvest nga nakuha. Ang farming, guys, swerte-swerte ra gid na. Naay panahon nga gwapong ani, gwapong harvest, napoy panahon nga failure. Sige lang, bahalag failure, naa poy makuha nga harvest. Pangkonsumo, kay pangbinhi, para at least di na ta mamalit og pangbinhi. Thresher among gamit ron, guys. Kay kung harvester man gud, di pwede kay naay mga punuan sa mangga oh. Amo nang thresher ra gyud ang makasulod na dire. Oras lang nagsugod, guys, kay ako na magpamahaw. Taod-taod mga alas 10 ako na pud ning meriendahon kay luoy man pud sila oh. Kay dili pud lalim na yung trabaho. Aside sa init, kapoy pod, bugat ang kuan sinako. Ang isa ka sako po makatimbang og tag 70, tag 65, tag 60, 68 anar guys, dili sa pare-pareha. Manang kuan pameriendahon, pamahawon. Kung magkinaw sa paniud ko pag yun. Okay man, mura na lang kalipay. Mo ni ang dapat nga busugon, busugon. Kay nanarbaho og sakto, nagsingot og sakto, na tao mo gayud kanang na birthday nga wala tabang si imong handa-handa. Igo ra mo bisita, kaon kani sila mo to'y dapat nga kaon kayo kay trabaho sila, nagkapoy sila, nagsingot-singot sa tungang init, mo ni dapat nga busugon. Yung mga tabakan ng thresher, mga karyador, mga sa humay, mo sila guys. Okay guys, salamat kayo sa.